Yun, nakaisang malaki. Pating pa, kumain. Kumpay, ang lalaki na nadali na Alpha Mark.
Ito, master, yung huli natin, oh. Ito yung huli natin ngayong pahapon. Ariya na tayo ng kitang, master. Dito na tayo sa ating location. Master, tapos na tayo mag-area. Ayan na yung bandera natin.
Dadagdagan natin.
Andito na tayo sa ano, babalik tayo doon sa may bandang gitna. Magpapaanod-anod tayo. Ilang oras natin ibababad dyan, master. Tapos lang natin. Alas 7:10 na tayo natapos, master, oh. So, bibisitahin na namin, master, yung aming kitang. Alas 9:30 na. Dalawang oras na rin nakababad.
Bye, tingnan mo daw. Master, para may tilapia yan ah. Sana lamarang ang ugan. Binamano, master. Sana maganda ang binamano. Yung isang ganso, yung isa, nandun. Sa uli. Oh, ito, palit, ito. Oh, ito maganda pang ganso.
Parito na isa na yan. Tayo matalas.
Oh, Purico. Nice, master, Purico. First catch.
First catch natin sa kitang, mga master.
Purico.
Dali, kita pa kami kaya ba?
Iwas yata yung magkadikit na yun eh. Malutang yata. Nasaan na isa?
Yan.
Pain, pain. Walang palutang. Hindi nagpapala tayo mga buriko, mga master. May sibad pala. Oh, sumangat na.
Bakit pa?
Oh, malaki-laki na rin. Buriko pa rin.
Naglalangoy lang siya, di halata.
Biglang lamig.
Di halata, master eh. Pangalawa natin. Kasing laki, 3 kilo ang mahigit.
Hindi nakapagpatirik na palutang.
Ay. Fish on, pangatlo, master.
Pangatlong piraso.
Pangatlo pa lang natin.
Sibad kay Alpha Mark. Brought to you by Alpha Mark. Kaso lang, ayun na yung bandera. Sa tatlo pa lang.
Oo.
Up, up.
Malaki.
Lalay na.
Oh, basta ilisik.
Ano?
Ay, ilisik.
Sa ilisi? Hindi, andyan na.
Balik, bumalik na.
Ah, bumalik ka, muntik na.
Oo, gango. Yun, nakaisang malaki.
Oo, nakabawi.
Ah, malaki din sa wakas. <laughs> Tama sila, malaki yan. Ibad mo yan, ha?
Ang ugan. Walang babae.
Ah, ito pa.
Kanan, kanan. Kanan, kanan. Tira.
Ginata, nabati. Baka, na.
Tira di. Right, right.
Dito na tayo sa dulo, master. Tapos na tayo magsugsog. Tatatlong piraso na dali natin. Ano, tatlong piraso, unang sugsog. Sumibad, master, dito sa may bandera kasi sibad lang. Kukunin na natin. Kabila mo. Kabila mo sa kaliwa.
Kumain.
Ay! Huwag dyan sa pandulo. Lagi nasabi sa pandulo ay. Sabi sa pandulo, kaya hindi mo maganso. Hindi mo magaganso yun, nasa pandulo. Tatanggalin mo muna bago maganso.
Laki. Lao. 7 kilo yan, 7.
Ano yan, walo. Dito lang.
Sampu na pati.
Reject nga lang.
Bida ka naman eh.
Reject nga lang natin yan.
Good, good.
Wala ba tayo pasundot pala?
Pero dalawa ang ginawa ko dyan eh.
Ayun. 2 por 2.
Kung kumbaga, kung sa ibabaw, dalawa yan.
Hapon na master, babanto na tayo. Alas 2:38. Diretso banto na. Hindi na kami nagpangalawang sugsog at alanganin sa oras kanina.
Sir, may sibad pala yan. Lalangoy-langoy.
Oh! Ay, master, sa wakas.
Di ba din dyan sa walang palutang? May pangulam, master.
Kailangan yung tayo.
Oh, master. Nakakita rin ng tirik. Pating pa kumain.
Oh.
Agoy na lang.
Ah, kinain na.
Kaya sabi na eh. Ayon kang pating ka eh. Master, pakita mo. Pakita mo yung kinain ng pating.
Hello.
Putol!
Parang tangigi man.
Uy, pwede tawakan, master.
Bad, pating yan.
Hindi na, hindi tayo huli pati.
Wakas! Wakas! Ay!
Nakapatirik din.
Abati! Talaga, lalim pa rin.
Ano daw yan?
Yan.
Oh, angugan. Angugan lang, pero payat.
Ayan, problema.
Kaya natatanggal. Meron pa.
Kailan?
Ina, ina, ina. Kuriko.
Iba na rin. Ano, master?
Alang, kuriko.
Kalahati.
Yan, talon dun ah.
Abang master. Adaan mo ang ating isang maliit na kitang. Tama. Patay na. Wala na, master. Patay na. Malaki-laki na rin.
Patay. Malalaki na dadali niya Alpha Mark ah. Kumpay, ang lalaki na nadali ni Alpha Mark. Gumok yan, master. Pero Sibad. Oh, lubog na. Lublob na yung Alpha Mark.
Kanina pa kaya kapalo, wala kanina lang. Laki-laki yata ang huli niya.
Oh, gumok na naman.
Ay, malaki.
Ang laki nga.
Lumog pati.
Ginumok, master. Ng buriko. Buriko lang ang malakas. Maduli, master. Gumok nga na lang. Gumok na naman. Ah!
Oo, malaki.
Ang lao na naman.
Laki na nagkukulo ah.
<laughs> Buriko pa din. Eh, master, malapit na tayo sa bandera natin. Isang palutang na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Pang 12 yung kinain ng pating. Mga master. Para may sibad, brad, ah. May sibad pa pala dito may malapit sa bandera, oh. Yung kaninang nagala-gala dito kanina nagtalon. Kumain na siya. May kayakas kasi dito kaya madaraw dito sa ulian ng bandera. Sumabit na yata. Sumabit na sa palutang.
Sa ano, kaya ka.
Ah, yun. Patay na. Yan yung kanina nagtalon. Hindi lang natin napansin. Kanina pang maga yan, master. Nagtalon. Yung pala nakasabit pala to sa palutang. Kaya hindi naman napansin.
Ito natin kanina eh.
Oo, nagtalon yan eh.
Tumalon, hindi nagtalon.
Tumalon pala.
Hindi man nagtalon.
So master, yung huli natin, oh. Ito yung huli natin ngayong pahapon. 2, 4, 6, 8. 8 yung goods. 8 piraso. Plus yung apat kanina. Dalawa rin ang malaki. Bali 12 piraso. Tsaka yung putol. Pangulam na yon. Tsaka yung balo. Yan, iladuhan na lang namin yan, master.